Kahit na jutakay, pero may pera, masaya ang buhay, travel, ganun. Ah, dirty kitchen na lang. Ayoko talaga ng maduming bathroom. Oh my God. Never! Yung mga online-online na yan, nilagay lang sa online yan, pero nasa Tiangge din yan. Naku, huwag kayong magpabudol man. Naku, tandaan nyo yan. Hello mga kapatid! Ako nga pala si Donita Nose para sa FaceToFaceHarapan. At ito ang aking Sa Pula, Sa Puti. Siyempre, panigan ng pamilya. Oo, kasi syempre iba ang pamilya sa partner, no? Ang pamilya mo, ang dami niya, may mga pinsan ka pa, may mga lolo't lola ka. Partner mo, isa lang yun, di kuyog siya, di ba? So, doon tayo sa pamilya, ganun. Ah, huwag tayong magpaka-ipokrito, sa richest person tayo in the world, oo. Aanhin mo yung talino, di ba? Kung nga nga naman, di ba? So, doon ka na kahit na, jutake, pero may pera, masaya ang buhay, travel, ganun. I think, ay! Siguro para sa akin, si the future. Para mapaghandaan pa siya ng bongga, di ba? Kasi pag nakita mo na yung future mo na gano'n, ay, ibahin natin yan. Hindi pwedeng gano'n ang mangyari. So, kung pangit ang magiging future mo, pagandahin mo na. Ah, dirty kitchen na lang. Ayoko talaga ng maduming bathroom. Oh my God. Never! Ako nga naglinis ng ano ko minsan eh, talaga ng toilet ko kasi gusto ko talaga malinis. Ayoko talaga. Tsaka yung tipong upo ka na malinis, yung hindi ka mandidiri, mga ganon. So, doon tayo sa ano, dirty, tama ba ako? Dirty kitchen, oo. Tiangge, maging practical tayo. Yung mga online-online na yan, nilagay lang sa online yan, pero nasa Tiangge din yan. Naku, huwag kayong magpabudol man. Naku, tandaan nyo yan. Minsan marami sa Tiangge na naandyan din sa ano, online. Kaya, Tiangge tayo, guys.